Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito. Yamaha Mint. Guys, iniwanan ng may-ari ito kasi walang batak. Namamatay pa guys. Yan ang check upin ng ating mechanic guys. Yan, tingnan natin kung anong magiging resulta, kung bakit ito'y walang batak at namamatay guys. Yan guys, sana bago tayo mag-umpisa, subscribe niyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at ipopost guys.
Oh, yun. Ba't namamatay?
Okay guys.
Pang ano na. Totono ko pa to.
Yan guys, tinotono pa ng ating mechanic yung kanyang carb guys. Tingnan na kung makukuha sa tono ng kanyang carb guys. Yan guys, tetestingin na ng ating mechanic sa labas kung may hatak na ito guys. Kung may batak na talaga. Yan, parang hirap umarangkada guys. Oh. Mundar pa lang, parang hirap nang umarangkada guys. Ay na! Ano problema pa, King?
Walang ano. Walang ano.
Minor!
Nagahagok.
Namamatay!
Oo, nagahagok.
Naghahagok!
Humahagi.
Ba't nahagok? Baka parado ng air filter.
Ano? Parang walang batak yata.
Wala nga. Walang karburador.
Walang batak. Walang batak.
Alam ko na. Yung targis na yan, kuha kong yan. Nakaangat. Anong lugar na yun?
Ah, nakangat yung kwako.
Oo.
<laughs> Hindi nagkakaroon ng kuryente ng gusto. Yan guys, natanggal ang kwako nito guys, oh. Sira na pala ang kwako nito. Kaya pala parang walang lahatak. Walang hatak. Kasi kinakapos sa kuryente. Parang ito naging problema nito guys. Kinakapos sa kuryente kaya walang hatak. Ayun guys, pinalitan natin ng bagong ano, bagong kwako. Ayan. Sa plug cab, universal. Universal motion dancer guys. Ibig sabihin, pag universal, pwede sa lahat guys. Universal eh.
Ayan guys, parang medyo gumanda na yata kanyang ano. Testingin pa yan guys. Ayun, tinetest pa yung kanyang carb. Namamatay pa kasi oh. Walang minor. Walang hatak talaga ano. Walang hatak talaga guys. Ayaw man lang umigkas, ayaw man lang ano. Talagang walang hatak. Humahagok pati no. Ayan guys, nag-testing kami ng ibang ano, motor, ganun din. Kasi titignan niya kung anong performance nun.
Tino pa ito.
Ha?
Mas maganda pa ito. Maganda lang pintura nun.
Oh, maganda kumata, kita na red eh.
Oh, eh, galing sa atin to.
Kaya nga.
<laughs>
Ayan guys, tinesting namin kasi kung anong performance itong isang ito. Para maikumpara namin kung ba't ganun ito. Ayan o. Ay, sabihin, pagpapalitan ito ng karburador sa ito, sa kayan, para malaman kung saan talaga may problema. Pag
Kasi yun, matinong matino yun eh.
tumino ang karburador niya, ang may problema makina. Ayo guys, magte-testing tayo ng ibang karburador. Yung karburador nito, guys, ililipat ko sa kabila para maintindihan kung talaga sa may problema. Kung may problema, malaman kung may problema ang karburador o wala. Pag ganun pa rin, karburador may problema, ano? Papalitan, ano?
Hindi.
Oh.
Pag yung karburador na to,
Hindi nag-okay doon.
Hindi nag-okay doon, karburador, may diferensya.
Problem. Oo.
Pero pag karburador na to, nag-okay doon, tapos yung karburador na yun, hindi nag-okay dito, sabihin, makina nito, may diferensya.
Oo, kaya nga yun. Okay, yun. Yo guys, kahit magulo, papaliwanag natin. Ililipat tong karburador dito, isang ito. Pag nag-okay yung karburador dito, at dito hindi, yung isang karburador hindi, sabihin, makina may problema. Pero pag ililipat dito karburador na isa, nilipat doon, at hindi nag-okay, ibig sabihin, karburador talaga may problema. Okay guys, yun lang ang magandang paliwanag daw guys ha. Kaya tatry kami ng ibang karburador para malaman, para makasigurado kung saan talaga may problema. Yamaha Mint, yan. Tatry namin sa isa yung karburador. Kasi isang may-ari nito guys, yan. Sa amin pinapagawa parehas. Ayan guys, kinuha na namin yung ano, karburador sa kabila. Pinalitan na namin ng panibago. Tatry natin kung sa karburador to o sa makina na. Kaya ay humatak na maganda.
Luwag, ay mayo.
Naku, iba yata ang bracket, ano?
Luwag to.
Parehas naman ang ano yan?
Karburador? Hindi, magkaiba ng karburador yun.
Oo. Kaya maluwag.
Gagawa natin ng paraan.
Ito yung talagang karburador dyan, guys. Ito. Ito, yan. Yan talagang tunay yung karburador ito.
Kaso sa ano lang ako magaling eh.
Ito isang karburador dito kinuha. Ayan, guys, dyan. Sa isang Yamaha Mint.
Sa ano lang ako magaling. Sa masikip, papaluagin. Parang alam ko si Kuya Art na nagre-re.
Ayan, guys, mandar na. Oh. Medyo maganda. Karburador may problema.
May problema karburador.
Karburador may problema, guys. Kasi maganda ang andar niya. Hindi parang bitin, hindi parang sakal. Parang dito, gano'n, parang hirap na hirap, ano? Oh.
Naghahagok.
Naghahagok to. Kumbaga, karburador may problema. Nalinis mo na ba yan?
Ah.
Nalinis na yung karburador.
Oo.
Oh, nalinis na namin itong guys, ang karburador. Talagang papalitan ito yung karburador niya. Kaya siguro gano'n. Kasi, eh dito, okay naman ang takbo guys.
May bago daw to.
Doon sa pinalit namin bagong karburador. Nagaling dito sa isa.
Hindi mo na itetesting yan sa kabila.
Ayan guys, oh.
Hindi na.
Tetest nga sa kabila.
Testing natin.
Eh pag nag-okay dyan, huwag mo nang alisin parehas. Ganun din yun. Eh, isa raw may-ari, di ba? <laughs> Yan guys, susubukan naman namin yung galing doon sa isang yon. Yan. Dito naman ang aming kakabit kung mag-okay. Pag hindi nag-okay dito, talagang may problema ang carburetor guys. Okay? Yan guys, kakabit naman namin itong isang carburetor sa pinagpalitan ko kaninang isa. Tatry naman namin ito dito. Ayan. Oh. Wala talaga ano. Subukan mo sa dalawa.
Ito pa po sa Victoria.
Wala talaga, carburetor talaga may problema ano.
Opo. Meron po.
Iba talaga takbo nun kaysa dito.
Sige po, gusto mo alas 12 po o maya-maya, daan na ako dyan maya-maya. Malapit lang din naman po ako dyan. Sige, maya-maya. Sige po.
Yan guys, tetesting na natin yung carburetor na kinuha na namin. Pinalitan namin. Alaman. Wala talaga. Carburetor talaga may problema. Oh, humahagok kayo. Humahagok, aba. Yan guys. Napatunayan na na carburetor talaga may problema. Anong gagawin natin dyan?
Para lang may uwi yung dalawa. Ito muna ikakabit ko, ha? Sasabihin ko na lang doon kay ano yung ano.
Yan guys.
Pre, saglit lang.
Carburetor talaga problema. Iisa kasi may-ari niyan guys. Kaya ito muna, dito muna iuwi kasi nila itong isang to. Tapos iiwanan yun. Kaya dito muna namin kinabit yung kanyang carburetor dito. Kinabit muna namin dito sa iuwi nila guys. At baka bumili sila ng bagong carburetor doon sa kabilang naman yon. Yan guys. Pero yung bubuksan ko yung starter nun. Ayan guys, okay na yan guys. Carburetor talaga may problema. Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Yamaha Mint. Guys ha, ito nga Yamaha Mint. Okay guys. Yan. Ayan guys, tetesting na uli kung okay na yung pinalit namin carburetor sa isa.
Oh, yun. Ang tuling na, oh. Kaya na, hindi ganun. Ano, okay na? Bakit?
Preno, preno. Sino mo yung preno?
Guys, salamat. Thank you. Ingat. Yo, yaw na guys. Yung pinalitan namin ng karburador. Yo guys, isa-isang kanilang isang motor guys. Yung Santa Cruz pa yun guys.